Yo, what's up? Maayong adlaw mga ka-Alpino. So di ata karon sa Moalboal kay mo try ta aning isa sa pinakasikat diri ang ah, tourist destination sa Moalboal ay ang ah, sardines at saka turtle. So ato ning i-try ug atong kauban karon si Kuya Ray. So siya ang mag-guide nato ah, padong didto sa pinaka-area kay first time man ako nakaabot og Moalboal. So need ko guide.
Okay, nga pa sir. Ako rin si Kuya Ri. So before ta mo start, natay atong orientation nga gamay. So atong activity is snorkeling. So atong makita is sardines and turtle. If may encounter nato ang turtle, bawal ato hawakan, kaya natay penalty.
So nakita nato mga kalpi kung unsa kadaghan ang mga sardinas diring lugar ah. So naay sa kabalyino nga nag-dive-dive ba na. So mas nindot daw talaga mag-dive diri ang mga ka-Alpino is morning. Kay mao din ay tingkaon sa mga sardinas. So perti daw daghana na sila diri inay kabuntag. So karon kay udto naman wala na daw kaayo, pero makita paghapon nato kung unsa sila kadaghan diri. Grabe kaanad ang mga isda ah. So mga kalbi, kay human naman ta dito sa Moalboal sa snorkeling. So adto na pud ta sa Badian sa may Kawasan Falls.
Tay, asa ang Badian Falls na tay?
Badian, Kawasan Falls.
Oh, Kawasan ba? Bad, ayun.
Kawasan Falls.
Oo.
Matutinaw.
Dito ba?
Simbahan yun sa Matutinaw, lalo mga eight kilometer pa.
Yo, what's up? So mga kalpi, so di ata karon sa Badian. Arita sa Kawasan Falls. So magbaktas ta kay bawal man isulod daw ang motor diri ah. So kinahanglan magbaktas ta. Pero duol ra man daw, mga ten to fifteen minutes abot na.
Stuck on you. I've got this feeling down deep in my soul that I just can't lose. Guess I'm on my way.
Needed a friend.
Afternoon, everyone. We have a short reminders before going to Kawasan Falls. You can only visit at the first level of the falls, not the second and the third, because it's part of the canyoneering.
So naa pay orientation no sa mo sulod ta diri ah, sa mga reminders na nila sa mga yun sa ilang mga batas nga ilang gipa kuan diri ah, sa falls na mga bawal. So mao na mao tong kinahanglan before ta mo proceed, mo orient ta atong ilang staff. Taga dire ra mo day? Dili. Ha? As asa man na dapit?
Ha?
Hingari ra mo kay mag maligo ra.
Ligo.
<laughs>
Dili ba sa page niya? Yeah.
Oh, diri na nakasabay mga bata, maligo pod. <laughs> Ay daghan jud dire mga mag maligo, magtour.
Ilan, ilan? Tatlo, ganggang kadali.
Medyo layo-layo siguro mga ten, mga twenty minutes siguro. Baktason. Ten. Kay gipaningot ako kayo.
So sa wakas mga ka-Alpino, so di na jud ko sa pinaka falls ng Kawasan. So naay daghan kayong naligo, mandaghan kayo nagtour dire bisag adlaw sa Martes, no. So daghan kayo. So ako pod, ah, dayban ko ni dayon karon kay labong gipaningot pa ko. Kinahanglan na magdali og dive-dive kay muuli pataglayo pa kayo ta tuli ano. So ah, birahan na nato karon, sugda na dayon.
Every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way.
Naman sila yung snack. Padung na ta uli. O kaon sa tagsaging.